Magtawas naman tayo ng intercooler. Hindi siya gumagana. Alamin natin ang dahilan kung bakit hindi siya gumagana. Malalaman naman yan pag tinawas. Yung intercooler fan ay hindi gumagana. Tawasin natin para malaman kung anong dahil. Testirin natin kung active yung kanyang mga linya. Itong positive, tingnan natin kung meron. I-on natin ang susi. Dapat pag inon yan, magkakaroon niya ng power. Pero wala. Oh, wala. Ngayon yung negative naman. Oh! Na-testing na natin yung kanyang power kung meron pag nakasusi. Ngayon ito naman kanyang ground kung active. Yun, ang ground active. Oh. Pero ang live, baka ito ay konektado sa sensor. Sa sensor ng temperature. Kaya lang, parang wala na akong nakikita ng sensor dito ng temperature dahil tampered na yung mga wire nito. Yung kanyang ground active pa eh. O, yan o. Oh, yung ilaw. Basta gumagana pa yung kanyang ground. Yan o. O, yan. Pero yung kanyang live, yung kanyang power, dapat iilaw yan pag idinikit ko din yung test probe. O, pag binuksan ang susi, yan, binuksan ko yung susi, dapat may power yan. O, maliban lang kung yan ay konektado sa sensor.
Pero dapat yan, habang umaandar ang makina, dapat umiikot yan kasi yan ang proteksyon ng turbo para ma-minimize yung kanyang pag-init. Kasi pag, kaya ito ay tatanggalin natin yan. Ito kahit lagyan natin ng power. Subukan natin. Lagyan natin ng power. Ito. Ito ay ilalagay natin dito sa kanyang power. Yan o. Ilalagay natin sa power. Dahil active naman yung kanyang negative. Dahil active naman, testingin muna natin sa test light kung meron na siyang continuity. Ay, wala pa. Kaya kailangan maayos mo to. Ayun. Naayos na. Oh, meron na. Kaya kailangan yan, pag ito ay yan, nawawala. Yun. Pag ito ay dinikit dito, kailangan iikot yan. Oh, wala. Oh, kasi active naman yung kanyang ground eh. Oh. Sa makatuwid, ito may diferensya na. Kung hindi marirepair, papalitan na. Oh. Oh, dahil yung kanyang live wire, nilagay natin ng live, oh, ayaw. Kung hindi palit, kung hindi repair, palit yan. Pero natin matanggal ito, ay itataob natin yan. Ayan, oh. Oh. Kaso dito, kailangan matanggal din natin. Ito sa kanyang socket connection. Ah!
Para naman matanggal natin ito, tatanggalin natin yung kanyang frame. Kasi nakasabit ito rito. Oh. Ay, tinanggal ko na. Yan. Ito, pwede na ulit natin ibalik. Yan. Kasi ang importante matanggal yan. Hello! Tapos, itong isang linya, titestirin natin to kung gumagana siya sa rektahan. Yan. Sinaksak natin yung magkabilang socket. Oh, talagang wala, oh. Wala. Wala. Bubuksan natin yan. Baka ma-repair pa. Pag hindi na ma-repair, obligado bumili na ng bagong intercooler fan. Tanggalin na natin yan. Ito. Ay. Bugahan lang natin ng WD-40 para lumambot at matanggal. Check up muna natin. Pag positive na sira, saka natin pabilin yung may-ari. Kung marirepair pa naman, di kahit pa na makakaminos. Ito na. Repairin na natin ito.
Tanggalin natin tong kanyang clip para mailabas ang kanyang wire. Tapos ang kanyang mga metal screw, tanggalin natin. Para natin mailabas to, kailangan natin tanggalin to. Itong kanyang pan. Pag hindi natin tinanggal yan, hindi natin mailabas yan. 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 Ito ipaghiwalay natin. Yan. Oh. Nailabas na. Nailabas na. Uy. Hindi naman stuck up. Kaya, bubuksan natin.
Baka may makarinig pa sa'yo. Tingnan mo lang sa bibig, alis na kami, tita. Narinig ko tinawag mo siyang tita. Magkaano-ano ba kayo?
Bubuksan natin to para makita natin kung anong problema. Pagbubukas na to, Bago natin buksan, lagyan natin tanda yung kanyang pwesto dati para hindi na mabago, para hindi na ma-misalign.
QMI,
Ano?
QMI.
Sino?
QMI.
My wife is 4238.
What's it? Maternity. No, you need pediatrics for that. I'll transfer you. Sorry, what room?
4238, Leah Davis. Can a doctor come check on her? She's really weak, and now her belly is hurting.
She had the baby a few hours ago. Sounds about right.
No, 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 no. It's more than that. Now, she wasn't like this with our first child.
Was your first a C-section?
Ito, natanggalan natin yung kanyang lock. Mabuti naman natin para makita natin kung anong naging problema niya, bakit siya ay hindi naman sunod. Check natin maigi para may yung kanyang magnet ay kumalas na. Ayun, madumi lang ang kanyang commutator. Baka ito lang ang dahilan. Malalaman niya pag na linisan. Pag nalinisan, lagyan natin ng panlinis. Tapos saka natin lihahin. Ano ating mga liha? Hindi na ako makita ang liha. Kaya wala na. Ito yata. Tama. Liha nga ito. Lihain natin to. Baka sakaling ma-revive pa. Hindi na gumastos yung may-ari.
Kasi pag gumana pa ito, may laking tipid. Malamang libo din ito pag nagkataon. Hindi naman sila magbibenta ng
Something's wrong
mumurahin ito.
There's four times
Tapos, check upin natin yung kanyang carbon. Ay, para maikli na yung kanyang carbon ah.
Space.
Parang maikli na yung kanyang carbon.
The surgeon was called into the operating room to help the team take care of the suffered
Maikli na nga yung isa.
I am very sorry to despite our best efforts.
Hanap tayo rito. Baka may makita tayong carbon. Swerte lang pag may nakita. Eh, meron pero malalaki. Kailangan yung maliit lang. Siguro mga ito, ganito. Parang sunog na pero baka hindi pa naman putol. Try pa rin natin. Ito na, na-assemble natin yung kanyang motor ng oil cooler. Tingnan natin kung okay na siya. Pag okay na, makakatipid yung nagpagawa ng sasakyan. Pero pag hindi pa okay, magagastusan siya. Siyempre, bibili na ng bago.
Sinuswerte yung may-ari ah. <laughs> Napagana ko pa. Kung napagana nga. <laughs> Pero kung hindi, ay malas ng may-ari. Tapos tingnan natin kung napagana ko nga. Uy! Napagana nga ni Manong. Oh. Sa makatuwid, makakatipid na siya. Labor na lang gastos niya. Okay na to. Aha. Tingnan natin kung pwede na ikabit. Kasi pag kinabit agad tapos hindi pa okay, tapos tayo. Kailangan okay na siya bago. <clears throat> Dahil ang kanyang ground ay active, sa positive na tayo mag-testing. Okay, yan o. Okay. Okay na. Okay na ang kanyang intercooler. Oh. Okay na yan. Pwede natin ikabit.